Occidental Mindoro. Ang maliliit na bersyon ng jeep na
Yan yun?
Oo.
pangunahing sasakyan dito, patunay ng pagkamalikhain ng mga taga-isla. Pero kapansin-pansin din ang mga paaralan dito na may magkakaparehong disenyo.
Balag, ano yan? Hindi ko alam yung tawag.
Isang bagay kasi na higit na ipinagmamalaki ng mga taga-Lubang ay ang pagpapahalaga nila sa edukasyon. Hindi nakapagtataka na bawat magulang nagtsatsaga sa
Ayan o sila oh.
Kasi di ba matagalan yan?
pagtetermos o yung pagtitirintas ng bawang o paggawa ng pastillas.
Ano,
Masarap yan.
Ito ang kanilang pantaguyod sa mga anak na nag-aaral.
ano yan? Ay, yung, yung kakanin na ano?
Masarap yan.
Si Zaiko, minana pa raw sa kanyang ina ang hanap buhay na ito.
Oo nga.
Sa pagpapastillas daw sila pinag-aral ng kanyang nanay noon.
Mahalaga po silang pumasok po at ng sa paaralan po para po naman
Pastil, ano yan? Pastili?
Pastillas.
Ay, pastil.
hindi po naman ito ang kanilang makayanang makayanang trabaho at makapag-aral po sila hanggang kolehiyo po.
Pastil. Ah, oo, pastillas pala.
Ang libreng gamit pang eskwela, tulong sa mga batang Lubangenyo.
Isa pong tulong ito sa uh, dahil ng panahon pong ito talaga pong gipit po ang
Ayan, kababata ko yan.
Yan?
Oo.
mga tao at kulang po ang mga pera para itustos.
Lalong tataas ang antas ah, ng paaralan, ng mga paaralan ng Lubang, dahil ay magiging kompleto na siguro lahat ng pangangailangan namin.
Karangalan naming maging bahagi ng layunin nilang makilala ang Lubang bilang bayan na nagsusulong ng dekalidad na edukasyon. Anim na raang bata po sa Lubang ang ating nahandugan ng libreng bag at school supplies. Salamat po sa lahat ng tumulong. Taon.